Isang nakakagulat at delikadong insidente ang naganap sa Capiz Airport matapos magliyab ang isang power bank at sumabog mismo sa inspection table habang sinusuri ito ng security airport. Hindi pa man nakakarating sa loob ng eroplano ang nasabing power bank na ito ay disgrasya na agad ang nangyari. Ayon sa batas na pinatutupad ngayon tungkol sa power bank, ang power bank na higit sa one hundred watt hour ay mahigpit na pinagbabawal sa eroplano. Paulit-ulit na nga itong pinapaalala ng C A A P sa ating mga kababayan, pero sa kasamaang palad, meron pa rin ibang mga Pilipino ang hindi sumusunod dito. At ang mas masaklap ay hindi sila natututo hanggat sila na mismo ang makaranas ng aksidenteng ito. Ano nga ba ang naging sanhi ng pagsabog ng power bank na ito? Ano ang mga dapat natin tandaan para maiwasan natin ang ganitong sitwasyon? Alamin ang buong detalye sa bidyong ito.
Nagpaalala ang C A A P sa limitasyon ng mga power bank sa mga eroplano kasunod ng pagliyab at pagsabog ng isang power bank sa Capiz Airport. Hanggang one hundred watt-hour capacity lang ang pinapayagan at kailangan na ng permit kapag sumobra dito. Ang iba pang tip talk sa ligtas na paggamit ng mga power bank sa report ni Von Aquino.
Sinusuri ang bagahe ng isang pasaherong pa-Maynila nang nagliyab at sumabog ang isang power bank habang nasa inspection table sa Roxas Airport sa Capiz. Kumislap ito at noong binugahan ng fire extinguisher, saka ito sumabog. Nagkalasog-lasog ito at nag-iwan ng itim na abo. Paalala ngayon ng C A A P, one hundred watt-hour capacity lang ang pwedeng dalhin sa loob ng aircraft. May lugar din kung saan lang ito pwedeng ilagay.
Bag mo na nasa ilalim ng upuan, sa tabi o doon sa pouch sa harap, no, po pwede yun. Pero binibili na yan while on board pag uh, mag-start ang flight. Sinasabi na ng F A, hindi pwedeng gamitin.
Pinapayagan pero kung meron lang approval ng airline ng above one hundred watt-hour hanggang one hundred sixty watt-hour capacity na power bank. Bawal ang sobra sa one hundred sixty watt-hour.
Sana ay gumamit yung mga pasahero ng tamang sukat no, nung uh, power bank. Ano? Una, ikalawa yung quality ng power bank. Very important po yan kasi kahit na below ten thousand yan, tapos eh, may short circuit, may sirang kable, eh, that's very dangerous.
Paano nga ba nagkakaroon ng risk ng pag-apoy o pagsabog ang isang power bank kapag nasa eroplano?
Kunwari, yung uh, mataas ang lipad mo, biglang nagkaroon ng turbulence, bumagsak, uh, magkakaroon ng change in pressure, yung G-shock na sinasabi. So yung G-shock, pwede siyang mag-cause ng damage doon sa chemical, doon sa baterya mismo, na pwedeng mag-cause ng fire. Uh, An explosion eventually.
Ah, and explosion. Ayon pa sa D T I, pinag-aaralan nilang i-regulate ang bentahan ng power banks para sa kaligtasan ng consumers.
Laman ng baterya. I mean, majority baterya.
Pero habang hindi pa naipatutupad, bumili raw sa sellers na may certification mark sa pinanggalingang bansa. Para maiwasan ang pinsala sa power bank, huwag itong i-overcharge, huwag hayaang mainitan, iwasang mabagsak, maipit at mabasa, at pakiramdaman ito kung magiinit habang nagcha-charge.
Payo rin ng D T I kung ilalagay naman sa bag ang inyong power bank, mas mainam na may lalagyan nito para maiwasang mapasukan ng anumang bagay tulad ng metal itong, ah, ports ng power bank na maaari magdulot ng short circuit. Kung madali nang ma-discharge at lumobo na ang baterya, indikasyon nito na dapat nang palitan ang power bank. Kung i-dispose, wag daw ito ihalo sa mga regular na basura.
Pag battery kasi, lalo na yung lithium ion, uh, may mga hazardous chemicals yan sa loob. So, mas maganda dun sa proper uh, disposal. Magtanong na lang tayo dun sa, kung sa L G U natin, kung saan meron.
Para sa ating mga kababayan, isang mahalagang paalala po na sa bawat pagsakay natin ng eroplano ay hindi lamang bag at ticket ang dapat nating dalhin. Huwag na huwag po nating kalimutang magdala ng disiplina at responsibilidad. Seryosong bagay po ang paalalang binibigay ng C A A P dahil ang bawat patakaran pong ginagawa nila ay daan para maiwasan ang isang aksidente at mapanatiling ligtas ang lahat. Huwag po sana nating hintayin pa na may mangyaring trahedya bago pa matauhan ang lahat. Sa simpleng pagsunod sa bagay na ito ay maaari po nating mailigtas ang buhay ng ibang tao, kabilang na ang buhay ng sarili nating pamilya. Maging responsable po tayo dahil ang bagay pong ito ay hindi lamang tungkol sa atin. Ito po ay tungkol sa kapakanan ng lahat ng nakasakay sa eroplano. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.